Hi guys, mga adlaw, charot. Mga adlaw jud. Gaulan gud gini na gud mo nang gapasidong mi diri aning simbahan ba. Di ba? Simbahan ni sa Adventist. Siguro naman dili mi kasab ano ini agi. Basi mga saba. Diri repita ba kay ganina kay naikuan kanang ga alalis pa mi ni Boro, ingon siya army, niya ako police niya, pag balik nako kapgura di ay natay. So alert ang kuan Naga, no. Ingat-ingat mga pogi. Basig makidnap mo Abu Sayyaf ay siguro nga natay Abu Sayyaf sa likod na patay, maputlan tag ulo. Usar maputol ulo nila, no. Uno tunta di maputlag ulo. Di sud nang walay ulo. So akong kauban, ambot lang kung musugot ba ni og kaning papel sa video. Sagot ka dili? Dili. Di daw siya, ismak lang. Ups, tara. Nagyusi bye. So, pasilong bitaw mi kay mag alas 12 na ba? So magto ito tama sa kuan simbahan nila. Sa ilang simbahan kaning kuan. Hala, nakuan lagi na siya dong. Kanang na buntod, no. Murag nahapla, nahulpa ba? No? Sa simbahan ni sa Adventist, ilang simbahan kay kuan kanang kan baluoy kayo nahulpa ng iyang murag stage, no. Shout out sa mga Adventist, donate naman kayo diyan para sa ibang simbahan. Ato, ito yung stage nila. Ano, nagkabitak-bitak tapos ano, umangat tong dito. Yun naman sa kabila naman, parang ano, bumaba siya. No? So, delikado ito. Ganun, delikado. Tingin-tingin tayo baka na ilang pinig ba, basig mapaakot ang pinig na maburot akong atong ano, atong kamatahan ani. Ano. Nindot kay diri ba kay na yung mga flowers. So kana kagumana siya. Ako anang kaguman sa una akong gibaligya, charot. Joke lang oy. Oh, CR. So nindot kay ni diri guys, no. Naata sa bukid. Bukid sa kuan, sakop na diri sa Naga. Oo, hala, luoy kay la guys. Oh, shout out sa mga Adventist din na. Oh, sakop na diri sa Naga, wa na human ilang simbahan. Oh, di ba? Basin di ay. Nabuslot in tawo no. Ko kabalo nga wa man po'y lubi diha sa taas. No, nabuslot man. So to akong kauban oh. Pasilong mi dire tapos unya dapit maninda na pod mi. Nami kauban. Nami kauban gibiyaan man mi gud oy. Gibiyaan mi sa mong kauban, nilarga na sila. Abot asa ron sila padulong. Nya gaulan maganina nya dire na lang mi mag kuan tawag ano pundo. So dako king dag-om. No, dako king dag-om.
Kaya siyempre, alam na pag dagom ulan jud na. Manang mas maayo pasilong jud ta diri kay lisod na maulanan kay alam niyo na, lalagnatin tayo, loves. Tapos okay okay sana kung lalagnatin ka. Tawag nito, may mag-alaga sa'yo na ano, yung mahal ka, Charles. Mahal dyan. Mahal ang bugas. No? Woo! Ganda ng hangin, Brad. Ganitong ano, kagandahan sa bukid. Press na press yung hangin. Pero yung taga syudad, sanayan pa pag gusto manirahan dito sa bukid, siyempre sanayan lang yan. Pag nandito kayo, mas maganda may sarili kayong lupa kasi may income. Pag wala, wala rin. Babalik babalik din kayo sa Manila maghanap ng trabaho. Kasi dito mahirap ng trabaho dito. Mga tao dito, pag may lupa ka, ano ka na, yayamanin. Kaya hindi ka magugutom na eh. Kaya sa totoo lang, ganda. Kasi wala tayong kalupaan eh. Hanggang ano lang tayo, angkin. Puro angkin, hindi naman sa atin. Ayan. Yan, guys. Ang ganda. Pasensya na po kayo sa camera ko. Medyo ano, tawag na ito. Medyo hindi siya gaanong malinaw. Pero okay naman. Hindi rin siya, ano, tawag nito, porky. Yan. Andito lang po ako sa loob ng simbahan. Simulan nga eh. Ito. Sige nga. Lalabas tayo ah. Shout out pala ako kay ate. Si ate, yung maraming pusa. Yes. Ang dami niyang pusa. Pag nakita niya sa daan, papakainin na papakainin niya. Kaya idol ko yun eh. Alam mo, sa totoo lang, mas maganda na yun eh. Dapat kung nag-ano ka, tawag nito, tumulong ka sa mga tao, tutulong ka rin sa mga hayop. Kasi kumakain din yan mga yan eh. Kailangan kailangan din nila yung ano ng tao. Tawag no. Pagmamahal, kumbaga. So, mamaya, maya, magano na kami. Tawag nun. Maglalako na ako sa paninda. So, tour lang. Ganito yung pag nasa bukid ko eh. Ganyan. Dito kasi sa bukid, ano, walang CR. So, ikaw na yung bahala kung saan ka mag ano, saan ka magpupo. Kahit saan dyan, tago ka lang dyan. Ingat ka na lang, baka matuklaw ka ng ahas. Kahit nga ako eh. Takot din ako siyempre. Tingin-tingin tayo, baka may ahas gilid-gilid. So, ayan, simbahan po yan ng Adventist. At ito yung parang kusina nila. Hindi pa natapos-tapos. No? Pero ganda. At malayo yung bahay dito. Yung mga trabaho kasi sa mga tao dito ay nagsasaka lamang. Ano, niyog, goma. Alam yung goma? Yung ginagawang ano, tsinelas, gulong.
Ganon, mga rubber. Yun, daming magawa yun. Hindi ko alam kung ano pa yung iba. So dito naman yung daan. Daan dito. Yung daan na naman, yung kalsada ang tinatawag dyan. Ano lang, maliit lang yan eh. Kasya naman sa mga sasakyan na malalaki. Parang one way lang kung baga. Yan. May dumaan. Tsaka ano, may mais na. May mais dun. Kaso lang ano, tawag nito. Mais yan mga yan. Kung baga gurang na. Yung matigas na, hindi na pwede kainin. Parang yan kasi ginagawa ng bigas. Oh. Shout out pala ako kay kuya, nagda-drive ng motor. Oops. Ayan. Nahiya, nahiya yata eh. No? Kuya, wag ka mahiya. Wag ka mahiya, kuya. Ayan. Yung kasama ko, I'm sure, nagantay doon sa unahan. Iniwanan kasi kami, kaya bahala siya. Pwede naman kami mag ano, tawag nun. Maglako na kami lang. Kami-kami lang. Ito, alam niyo ba? Alam niyo ito, ano to? Damo yan, siyempre. Makati. Ay, yan ang meeting ko. Human ang meeting. Human ang meeting.
Wala po, ay, nabiyaan akong ID.
Ay, nabuhang. <laughs> So maglakaw na pagkaron. <laughs> Ano ra man ka?
Ha?
Dool ra man ka.
Wala, daan na ra sa ubos.
Aw, dool ra day. Nagpasilong me, unya nagpahuway sad pod. Nag-vlog-vlog po ginagmay ba? May na lang gud extra income.
Okay sa.
Oh, sige. Sige, sige. Ano, yung customer ko yun. Ano, tawag nito. Nakalimutan yung ID niya eh, kasi membro siya yata isa sa pantawid. Dati, kulbaan ako bay. Uy, akala ko ahas. Yun nga eh. Nakakatakot pag dito sa, ano, pag hindi ka sanay. Siyempre, makagat ka bay. Kagat ka ng ahas. Ahas original, hindi na maahas tao. Maya maya. Ano, gugura na kami mamaya maya, ha? So, huy, ang ganda ng flowers nito ang liit. Hindi ko alam kung sampaguita ba to eh. Sampaguita ba to or hindi. Tignan nyo ha. Ang ganda ba eh. O, di ba? Parang naka-porky. Ganda. Ano ba yan? Sampaguita yan o hindi? Hindi ko alam kung anong pangalan tong halaman na to eh. Ito din. Kasi dati nagtatanim ako dito sa dati sa amin sa bukid eh. Nito ang tawag ko nito, pine tree, pine tree yan. Yan. Pag lumago yan, ganda yan eh. Medyo mabaho lang to eh. Hindi naman to namumulaklak pero hindi ko alam anong pangalan nito. Limutan ko. Oh, ayan. So ganda Brad, no? Yun. Maya maya roronda na kami.
Dili ka kay busay na diha. Kamera ni kay. Kulbaan ta gamay. Para sa.